Tara na mga kasining, tayo ay gumuhit ng tulip gamit natin ang oil pastel at felt paper. Halika na! Okay mga bata, kilala niyo ba ako? Ako, si Lolo Rolly. O, nandito kayo para turuan kong magpinta. Siyempre, bago yon, una, siyempre ang gagamitin natin ay oil pastel. Nakagamit na ba kayo nito? Palagay ko, hindi pa dahil ang nagagamit nyo ay puro Crayola. So ngayon, ito ang pagagamit natin. Ito ang gagamitin natin, oil pastel. Okay lang kayong madumihan yung kamay nyo kasi talagang ganyan. Kailangan madumihan kayo bago matuto. Kaya sige, panoorin nyo ako. Tanong ko lang sa inyo, paano ba makakagawa ng kulay pink? Siyempre, ang gagamitin natin ay pula at white. Kung wala kayong pink, di ba? Kailangan matuto rin kayong mag-mix ng mga kulay, katulad ng violet. Pag violet, anong kulay ang gagamitin natin? Asul at pula. Pag pinaghalo nyo, pag nagpahid kayo ng pula, then patungan nyo ng asul, lalabas doon ay violet. Kaya huwag kayong matakot na kung sakali man na lumalampas ang mga gawa nyo, talagang ganon. Magpapatong-patong lang yan para mapaganda nyo ang inyong ginagawa. So ngayon magsisimula tayo. Pamilyar ba kayo doon sa bulaklak na ika nga, yung tulips? Kasi ang ano natin kapag may problema tayo, minsan binibigay natin sa mga nanay, tatay natin para mawala yung problema, di ba? Bulaklak. So ngayon, ang gagawin natin ay bulaklak. O, nakikinig ba kayo mga bata? Manood kayo. Panoorin nyo si Lolo. Yung una ay medyo at ibabagsak nyo ng dahan-dahan. Pangalawa ay papatungan nyo uli. Yan. Di ba may korteng bulaklak na. So ngayon, babagsakan mo pa ng ganon. Kaya pag inano mo yan, korte na yung bulaklak. Ang gagawin natin ngayon ay tatlo. Kasi pag sinabing tatlo ay I love you daw yan. Kaya ibibigay natin. Pag nagawa natin to, gagayahin nyo. Tapos ibibigay nyo sa mga nanay nyo. Ayan. O, di ba? Nakakadalawang bulaklak na tayo. Gawin natin tatlo. Nasusundan nyo ba ako mga bata? O, tingnan nyo ha. Tingnan nyo ang gawa ni Lolo. Diba? Kung papanoorin nyo, parang napakasimple niyang gawin. Ngayon, dapat, huwag kayong manghinayang na pumutol kayo ng ganito, ng oil pastel. Talagang dapat nagpuputol. Tapos, ibabagsak nyo naman yan sa mga dulo para may makitang highlight. O ika nga, ayan o. Diba? Mas napapaganda pa.
O, tingnan niyo mga bata. Di ba? Okay, mas umokay pa siya. Ngayon, ano ba yung tangkay ng bulaklak? Di ba? Alam natin yan, green eh. Ganyan lang siya. Babagsak niyo pa ganon. Then, igaganon nyo. O, di ba? May tangkay na siya. Ngayon, sinasabi natin bakit ang dahon ay minsan may kulay blue. Okay lang kahit anong kulay ang gawin yung dahon. Wala magiging problema doon. Oo. Nasusundan niyo ba mga bata yung ginagawa ko? Ganyan. Di ba? Napakasimple. Kaya, bakit hindi pa kayo mag-try magpinta? <clears throat> Pwede rin lang tayo maglagay ng dilaw na bulak na dahon. Di ba? Pansinin niyo, napakasimple, masarap gawin, di ba? Kaya pag wala kayong ginagawa, ganyan dapat na ang gagawin nyo. Di ba maganda siyang tingnan? Tapos di ba ang dahon ay may parang guhit-guhit. Lagyan nyo rin ng guhit. Nagmumukhang dahon na siya. Ayan, kailangan natin yan. Di ba ang dahon may ganon-ganon para magmukha siyang dahon talaga. Ayun, maglagay pa rin tayo ng ibang kulay ng dahon. Tapos lagyan din natin ng tangkay. Lagyan din natin ng puti. Oh, puti, oh. Bawa. Oh. Ayan. Pwede niyo siyang patungan ganun. Kasi yung puti yan, pag inilagay niyo sa ibabaw, nakikita niya na yung pagbabago. Diba? Mga bata, nakikita niyo ba? Nasusundan niyo ba? Malaki yung iginaganda kapag may touch ng white. Kahit dito sa bulaklak, pwedeng ganunan yan. Para kahit papaano ay makita yung tama ng liwanag niya. Mga bata, o nasusundan niyo ba ako? Ngayon, pwede rin kayong maglagay bagsak na bagsak ng black. Para ba, kunyari, kasi may mga minsan, may mga dahon na nabubutas eh.
Ayan. Kasi parang kulang yung kanilang bulaklak, kaya dapat siguro dagdagan pa natin dito. Pwede naman natin punuin yan. Kaya lang, yung nasa likod niyan, medyo malalabo na. Ayan. Pwede ka rin maglagay ng mga green na malalabo. Tapos, ito, yung ilalim ng bulaklak ay may konting green. Yellow green ang tawag dito ah. Okay, tapos ilalagay natin yung pangalan ni Lolo Rolly dyan. Kapag kayo nakagawa ng isang drawing, ilagay niya yung pangalan nyo para patunay na kayo ang gumawa niyan. Okay ba mga bata? O, 2025. Diba? O ano, nagustuhan niyo ba mga bata yung ginawa ko? Ngayon, ganun din ang gagawin nyo. Huwag kayong matatakot sa kulay. Yon ang sinasabi ko sa inyo na napaka-importante. Kahit anong kulay, pwede nyong gamitin. Huwag kayong matatakot. Yan ang simula ng pagpipinta natin. Ito ay oil pastel. So, alam nyo na ang paggamit ng oil. Kaya kayo, mga bata, tingnan nyo yung ginawa ni Lolo. At yan ay matututunan nyo rin. Diba? Mientras binabagsakan nyo ng maraming kulay, lalong gumaganda yan. Nagkakaroon ng... Okay na, nakatapos na tayo. Nagustuhan nyo ba mga bata yung ginawa ni Lolo? Okay, salamat. O mga kasining, i-upload nyo sa comment section ang inyong mga gawa. At pipili tayo ng tatlong mananalo per second third. Kaya, sige na, comment na.